Sa mundo ng mga pusa, may mga hiwagang hindi abot ng karaniwang tao. Mga galaw na tila walang saysay. Ngunit sa paniniwala ng sinaunang kultura, ito raw ay mga senyales ng kapalaran. Kapag naging malapit ka sa isang pusa, unti-unti kang nagiging bahagi ng kanilang lihim na dimensyon. Tahimik, matalino at puno ng kagulangan ng kalikasan. Ngunit may limang kakaiba, bihirang marinig at halos esoteric na gawain na sinasabing nagpapalakas ng swerte mula sa pusa. Mga ritual na hindi ginagawa ng lahat. Ngunit sa mga naniniwala, nagdadala raw ito ng kakaibang enerhiya sa buhay at tahanan. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw, tatalakay natin ang limang ultimate secret upang ikaw ay suswertehin sa pag-aalaga ng pusa, pati na rin ang mga paliwanag tungkol dito. Ang una ay hayaan ang pusa na i-reset ang enerhiya ng iyong bahay sa pamamagitan ng paglalakad nito sa paikot na direksyon kahit minsan sa isang linggo. Kapag napansin mong umiikot ang isang pusa sa isang sulok, sa mesa o kahit sa sahig, gawin mo lamang itong natural at huwag siyang gambalain. Sa sinaunang paniniwala, ang paikot na lakad ng pusa ay parang pagsara ng lumang pinto ng malas at pagbubukas ng bagong daloy ng kapalaran. Hindi ito alam ng karamihan, pero sinasabing ang siklo ng pag-ikot ay kahawig ng sagradong spiral na sumisimbolo sa pasok ng swerte. Mas sinasabi pang kapag mas mabagal at mas tahimik ang ikot ng pusa, mas masidhi raw ang reset na nagaganap sa enerhiya ng bahay. May mga lumang kwento pa na ang pusa na umiikot sa gilid ng pintuan o bintana ay naglalagay ng invisible boundary na parang mahiwagang harang laban sa malas at hindi kanais-nais na bisita. Kaya minsan mapapansin mong hindi nila ito ginagawa sa harap ng taong may mabigat na dalang enerhiya. Sa praktikal na paliwanag naman, ang aktong ito ay nagpapakita na komportable sila sa paligid. At ang komportableng pusa ay senyales ng ligtas at positibong environment. Kapag payapa ang pakiramdam nila sa isang lugar, nagiging mas banayad ang atmosphere ng bahay. Mas magaan ang pakiramdam ng mga kasama at mas nagiging conducive ang espasyo sa pagpasok ng magandang oportunidad at swerte.
Ikalawa, ang ritual na tinatawag sa ilang kultura bilang night purring blessing. Ang pagpapahintulot sa pusa na gumapang sa dibdib, sikmura o binti mo habang natutulog ka. Kapag nararamdaman mong bigla silang humilata sa ibabaw ng katawan mo sa hating gabi, huwag mo silang ilipat. Sinasabing tuwing gabi, mas malakas ang kanilang psychic alignment at ang purring ay isang uri ng vibrational cleansing na nagpapalayas ng malas, pagod at mabigat na emosyon. May paniniwala pa na kapag tumungtong ang pusa habang nakapwesto sa bandang dibdib o sikmura mo, tila wini-wipe out nila ang naiipong negative thoughts at emotional clutter na maaaring makaapekto sa iyong kapalaran kinabukasan. May ilan pang nagsasabing ang purring sa gabi ay parang energetic shield na inilalatag ng pusa sa katawan mo upang hindi ka dapuan ng sumpa, masamang panaginip o psychic debris mula sa labas ng bahay. Sa pananaw ng modernong siyensya, ang vibration ng purring ay may frequency na tumutulong sa healing at stress reduction. Kaya nagreresulta ito sa mas kalmadong isip na magnet ng swerte. Kapag gumising ka sa umaga na mas mababa ang stress, mas malinaw ang pag-iisip at mas magaan ang damdamin, natural na mas madali para sa iyo ang maka-attract ng opportunities, harmonious interactions at good fortune sa araw-araw. Ikatlo, ang pusa na pumipili ng isang gamit mo at paulit-ulit na inaamoy, hinihigaan o inaalihan ay dapat mong payagan at huwag labanan. Hindi ito simpleng pag-aangkin. Sa pamahiin, ito raw ay paraan ng pusa para i-anchor ang iyong aura sa mas matatag at mas positibong daloy ng kapalaran. Kapag pinili nila ang isang gamit mo, kahit sapatos, bag, libro, jacket o kahit wallet, ibig sabihin iyon ang bagay na kailangan ng kapalarang pampalakas. Sinasabing dinadagdagan nito ng proteksyon ang gamit kaya mas iwas ka sa malas o pagkawala ng swerte kapag dala mo iyon. May mga kwento pa na kapag ang pusa ay humihiga sa ibabaw ng isang gamit mo bago ka umalis ng bahay, para raw itong ritual ng pagbibigay daang ligtas. Isang uri ng silent blessing upang iwasan ka sa disgrasya o hindi magandang pangyayaring maaaring mangyari sa araw na iyon. Sa ilang kultura, naniniwala rin silang ang pusa ay may kakayahang mag-iwan ng energetic imprint sa bagay na madalas nilang hinihigaan. Kaya parang nagiging charm ang gamit na iyon. Proteksyon sa biyahe, pang-akit ng opportunity, at panangga sa inggit o masamang tingin ng tao.
Ikaapat, ang pagpapahintulot sa pusa na magpatunog ng kung anong bagay sa gabi, katulad ng pagtulak ng laruan, paggalaw ng bagay o paglakad sa ibabaw ng mga gamit. Sa karaniwang tao, istorbo ito. Pero sa mga lumang pamahiin, sinasabing ito'y paraan ng pusa para gisingin ang stagnant energy ng bahay. Kapag ang bahay ay masyadong tahimik at walang galaw, nag-iipon ng bara sa enerhiya na pwedeng magdulot ng kamalasan o bad luck streak. Kapag gumalaw ang pusa sa gabi, lalo na ang mga may tunog na bagay, sinasabing binabasag nito ang silent block at muling ibinabalik ang daloy ng kapalaran. May mga lumang paniniwala pa na tuwing tumutulak ang pusa ng isang bagay sa gabi, lalo na kung ito ay bilog, katulad ng bola o takip, ito raw ay simbolo ng pagpapaikot muli ng kapalaran. Parang muling pinapaandar ang swerte na natigil o humina. Sa ilan namang kwento ng matatanda, kapag ang pusa ay gumalaw o nagpatunog ng bagay malapit sa pintuan o bintana sa pagitan ng alas 2 at alas 3 ng madaling araw, sinasabing itinataboy nito ang hindi magandang enerhiyang nagtatangkang pumasok sa sambahayan. Ang aktibong pusa sa gabi ay normal, ngunit may positibong epekto rin ito sa flow ng atmosphere sa bahay. Mas buhay, mas dynamic, at mas positive. At panglima, ang pinakakaiba at sinasabing pinakasikreto ay ang ritual ng pusa na tumitig sa isang bahagi ng bahay na wala namang tao o bagay. Sa halip na matakot, hayaang mangyari ito. Sinasabi sa pamahiin na kapag ang pusa ay tila nakatingin sa wala, may inaayos itong enerhiya sa bahaging iyon. Maaari nitong itaboy ang malas, maghintay ng positibong enerhiya o bumabantay sa invisible na puwersa. May mga sinaunang kwento pa na kapag ang pusa ay biglang tumigil sa paglalakad at nakatuon ang tingin sa isang sulok, sinasabing may energetic knot doon. Isang bara o siksik na negatibong puwersa na kanilang binabasag gamit ang tahimik nilang konsentrasyon. Kapag naman dahan-dahan ang pagkibit ng kanilang buntot habang nakatitig, pinaniniwalaang ina-attract nila ang mabuting kapalaran at inaanyayahan itong pumasok sa espasyong iyon. Sa espiritual na pananaw, ang pusa raw ay nakakakita ng enerhiya at hindi ng multo. Pinapantay nila ang daloy nito para hindi ka maapektuhan. May ilan ding naniniwala na ang ganitong pagtitig ay isang uri ng energetic scanning kung saan sinusuri nila kung may paparating na pagbabago sa bahay, bagong swerte, bagong tao o bagong daloy ng pagkakataon.
Kapag madalas nilang titigan ang isang bahagi ng bahay na dati hindi nila pinapansin, sinasabing may positibong enerhiya raw na umiinit doon at maaaring maging sentro ng bagong biyaya. Sa huli, ang swerte mula sa pusa ay hindi lamang nakukuha sa simpleng pag-aalaga, bagkus ay sa pag-unawa sa kanilang mga kakaibang kilos at pagpayag sa mga ritual na tila walang lohika pero bumubuo ng isang mahiwagang koneksyon. Ang tunay na sikreto ay ang pagrespeto sa kanilang kalikasan, ang pagtanggap sa kanilang tahimik na karunungan at pagbibigay daan sa kanilang misteryosong papel sa takbo ng buhay mo. Kapag marunong kang makinig sa mga galaw nilang puno ng hiwaga, doon nagsisimula ang pagpasok ng swerte. Mabagal, banayad, pero tiyak at malalim. Ang pusa sa kanyang katahimikan ang nagiging gabay mo sa daang puno ng biyaya. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa video ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.